twenty minutes hanggang sa Bunga, kalahating oras sa Jabonga. So nandito na naman tayo mga katropa sa ating new adventure. So isang lugar na naman ang kamangha-mangha nating explore ngayong araw. Ito ay tinatawag na Hydroelectric Power Plant Tunnel mga katropa dito sa lugar ng Jabonga.
So ayun mga katropa, what's up? Welcome back to my YouTube channel. So nandito naman tayo for another vlog. So ngayon mga katropa, samahan nyo kami mag-vlog dito sa lugar ng uh, Jabonga tayo pupunta mga katropa. So ngayon mga katropa, andito tayo sa barangay ng Bunga mga katropa. So nagtanong kami uh, kung ilang oras pa ba ang biyahe mga katropa galing dito sa Bunga papunta sa Bunga. So may tinanong kaming tao doon mga katropa, nasa mga kalahating oras daw mga katropa. So galing doon sa amin mga katropa sa Mainit, sa lugar namin. So nagbiyahe kami doon ng ano mga twenty minutes hanggang dito sa Bunga at saka kalahating oras papunta sa Bunga. Ito mga katropa, sakop ito ng ano uh, Mainit Lake hanggang dito mga katropa. So ganito kalaki yung ano yung lake dito mga katropa. So baybayin lang natin tong gilid ng lake mga tropa papunta sa Jabonga mga tropa. So tara, let's go, samahan nyo kami.
So ay mga katropa, habang nagpatuloy tayo sa ating paglalakbay mga katropa, so nadaanan natin dito mga katropa na may tulay mga katropa, na meron silang toll fee mga katropa na twenty. So ginawa nila ng tulay dito mga katropa kasi pag gusto mong dumaan dito sa tulay, so magbabayad ka ng twenty. Pero pag ayaw mong dumaan mga katropa, dun ka lulusong sa may baba mga katropa. So malalim masyado yung tubig dun sa baba, so magbabayad na lang tayo ng twenty. Ayun mga katropa. So magbabayad tayo ng twenty para naman sa makatulong tayo mga katropa sa ginawa nila mga katropa na tulay, makadaan din tayo mga katropa at saka maka twenty rin sila mga katropa. So ayan mga katropa, may dumaan mga katropa. So nagbibigay rin ng twenty, nag-abot. Ayan, so abot din tayo ng twenty mga katropa. Kasi pagbalik natin mamaya mga katropa, so hindi na tayo sisingilin mga katropa kasi nagbabayad na tayo. So bale mga katropa, ano pala to? Back and forth mga katropa yung twenty natin. Ayan, so tuloy ang biyahe natin mga katropa. So may mga kalsada rin pala tayo madadaanan dito mga katropa na hindi pa siya sementado mga katropa.
So ayun mga katropa, napansin niyo mga katropa na napadaan tayo dito sa may rough road na daan mga katropa. At saka ito mga katropa, ito daw yung tinatawag na Barangay San Pablo mga katropa. So marami ding nakatira dito sa Barangay San Pablo mga katropa. Kaso halo-halo sila mga katropa. Meron ding mga katutubo dito mga katropa na tinatawag na Manwa or sa dating panahon mga katropa, Ita. So dito rin sila mga katropa, marami rin sila dito sa area na to mga katropa o sa dito sa barangay na to. At saka itong Barangay San Pablo mga katropa, sakop na to ng Agusan, Surigao del Norte sa lungsod ng Jabonga. Woo! Grabe ang presko ng hangin dito mga katropa. So mabilis-bilis na konti yung takbo natin mga katropa. Ayan, so tingnan mo naman mga katropa, ang ganda ng view dito sa may gilid ng lake mga katropa. So sa aking mga nalalaman mga katropa, ito palang hydroelectric power plant tunnel mga katropa ay nagpo-produce pala ito mga katropa ng kuryente. Na kaya ito mag-produce mga katropa ng forty-five thousand na bahay mga katropa. So malaking tulong rin mga katropa ang nagagawa nito mga katropa. At ayon sa aking nalalaman mga katropa, twenty years daw ginawa itong tunnel na ito mga katropa. At alam nyo ba mga katropa, ito yung pinakamalalim na area sa lake na tinatayuan sa malapit sa tunnel mga katropa. At pang-apat din mga katropa, ang Lake Mainit na pinakamalaking lake dito sa Pilipinas. At dito mga katropa, makita mo talaga ang gandang view mga katropa, kasi sabi nila mga katropa, ang ganda daw ng view mga katropa dito sa Hydroelectric Power Plant Tunnel mga katropa. So ayun mga katropa, nandito na talaga tayo sa pinupuntahan natin sa may Hydroelectric Power Plant Tunnel mga katropa. So grabe, ang ganda talaga dito mga katropa, nakakamangha tingnan. So grabe, sulit na sulit talaga mga katropa yung ginawa nilang mga simento dito mga katropa sa may papuntang bundok mga katropa. Tsaka dito sa baba mga katropa, makita mo talaga yung ganda ng view dito mga katropa sa may pasukan ng tubig galing dito sa lake. Grabe mga katropa. So first time ko talaga pumunta dito mga katropa. So ayun mo, tingnan mo naman mga katropa. Oh, grabe. So kung balak niyo pumunta dito mga katropa, so tingnan niyo mga katropa, ang ganda talaga mga katropa dito. Hindi ka talaga magsisisi pag pumunta ka dito mga katropa. So dito mo makikita mga katropa ang tinatawag nila na Hydroelectric Power Plant Tunnel mga katropa dito sa lungsod o sa bayan ng Jabonga, sakop ng Agusan del Norte.
So nung matapos nating tingnan mga katropa ang pagpasok ng tubig sa lake mga katropa sa entrance ng tunnel, so magtanong tayo mga katropa kung saan dadaanin yung uh, papuntang likod mga katropa.
Di ba pangutana? Kami agihanan pa nga paliko dito sa bukid nga sumpay ng hydroelectric power plant. Magdagok daw.
Pero ono ko, puro pangutana.
Pasaka?
Pasaka nito.
Oo.
Nayagihanan diha ang palihis.
Pangutana lamang dito sa Purok Uno.
Purok uno.
Oo, tumoy pa.
Oh, sige, salamat.
Pangutana lang.
So ayun mga katropa, nandito na talaga tayo, malapit na tayo sa lungsod ng Jabonga mga katropa. So hanapin natin yung daanan mga katropa, paakyat doon sa bundok para makita natin papunta mga katropa doon sa likuran mga katropa, yung tagusan ng tubig na galing dito sa lake na papunta naman sa dagat. So ayun mga katropa, nandito na tayo sa kalagitnaan ng lungsod ng Jabonga. So ayan, grabe mga katropa, ang ganda pala dito ng lungsod ng Jabonga.
May agihanan pa dong dito sa bukid-bukid magdagok daw, Purok uno.
Pag-ana nimo na ay crossing diha nag-ingon na si kuan.
Dili ni maong crossing.
Dili katong sa kuan pa gyud Oo.
Unahan pa. Tumo tumoy pa. Sige, salamat. Jabonga na ito ni.
Oh, poblasyon na niya para
Poblasyon. Unsa na siya lungsod ni siya daynay?
oh, lungsod.
Lungsod sa Jabonga. Ah, okay. Sige, thank you.
Salamat.
So ayun mga katropa, nagtanong, nagtanong na naman tayo ulit kay nanay. So salamat tayo kay nanay mga katropa kasi tinuro sa atin kung saan yung paliko mga katropa papunta dun sa bundok mga katropa. So habang naglalakbay tayo dito mga katropa sa, bar, sa lungsod ng Jabonga, so nadaanan natin dito mga katropa na may maraming dekorasyon dito mga katropa. So may papista pala dito mga katropa na darating. So ayan, so nandito tayo ngayon mga katropa sa pinaka munisipyo nila mga katropa. So ang saya dito mga katropa, ang daming tao. So parang nawawala tayo dito mga katropa. So ikot tayo mga katropa. So dito yung daanan siguro papunta sa gilid. So direct na lang tayo dito sa baba kasi nakasarado yung isang daanan dito mga katropa. So ayun mga katropa, let's go. Ang daming tao mga katropa sa Luneta nila. So Bungga Jabonga. So ayun mga tropa, tuloy-tuloy mga tayo mga tropa. So ang dami dito mga dekorasyon sa may kalsada mga tropa. Grabe talaga yung Jabonga mga tropa. So nakalagay pa dito mga tropa oh. Salamat Karajaw. So ayun mga tropa. So yan, tuloy-tuloy lang ang biyahe natin mga katropa. So ito na sigurong cruising na to mga katropa. So magtanong tayo mga katropa para sure kung ito na ba talaga yung paakyat papunta dun sa dagat. So mayroong nakamotor ito mga tropa. So tanungin natin.
Tugot sila.
Kuya, mo ni padulong dito sa likod?
Ha?
Likod bukid na aghanan.
Sa kanang hydropower kuan plant. Oh, sige, salamat ya.
Dapat baba ko mag-vlog ko ayan ano pala dito yung palibot.
So habang nagbabiyahe kami mga katropa, so excited kami makita mga katropa yung tubig sa lake mga katropa na umaagos papuntang dagat mga katropa. So excited na excited kami mga katropa ng asawa ko. Ayan mga katropa, puro paakyat na yung kalsada dito mga katropa. Kasi papunta na to sa bukid mga katropa. Pagdating sa pinakadulo mga katropa, bababa naman kami papuntang dagat. So ganda ng view talaga dito mga katropa. Ayun mga katropa, nandito na tayo sa kalagitnaan ng bundok mga katropa. Grabe, ang ganda ng view dito mga katropa. For the first time mga katropa, nakadaan ako ng ganito, paikot-ikot mga katropa. So may mga daanan din mga katropa dito na galing sa landslide mga katropa. Kasi nung malakas yung ulan mga katropa, naglandslide dito. So nakaharang sa daanan. So ayun mga tropa, puro palusong na yung kalsada dito mga tropa. Siguro malapit na tayo mga tropa sa dagat. So ayun mga tropa, sa wakas mga tropa, nandito na talaga tayo sa tinatagusan ng tubig mga tropa papuntang dagat. Tingnan nyo naman mga katropa, tingnan nyo ang tubig mga tropa na galing sa lake mga katropa. Grabe, ganito pala talaga mga katropa, kaganda tingnan dito sa may tulay. So yung nakita nyo dyan mga katropa, hindi na yan lake mga katropa, hindi dagat na yan mga katropa. So yan, tingnan nyo naman mga katropa oh.
Dagat na. Kanang mingwit diha oh. Na isda dira daghana ba? So ayun mga katropa, nandito na tayo sa pinakalikod ng uh, Jabonga Hydroelectric Power Plant Tunnel mga tropa. So itong likod mga tropa, ito yung dagat mga katropa. Ito na yung dagat. So dito tumatagos yung tubig na galing dun sa Mainit Lake mga katropa, papuntang dagat. So ito yung pinakalikod ng Hydroelectric Power Plant Tunnel mga tropa. Yung sa kabila niya mga katropa, yun yung sa may Mainit Lake. Doon kumukuha ng tubig at saka dito binubuga sa dagat. So yan mga katropa, ito palang daan dito mga katropa papuntang uh, Bulo-Bulo mga katropa. So, pero, pero mga katropa, hindi pa tapos yung para padugtong mga katropa papunta sa may Karyatag, sakop ng Malimono mga katropa. So Bulo-Bulo lang mga katropa. At saka dito kami galing mga katropa sa may ano, Jabonga. So ayan mga katropa, dito muna tayo, kuha muna tayo ng view. Yung dagat mga katropa.
So yan mga katropa, nandito tayo ngayon sa likod ng Hydroelectric Power Tunnel Plant mga katropa na kumukuha ng tubig dun sa may Mainit Lake. So ang alam ko mga katropa, itong Hydroelectric Power Tunnel Plant mga katropa, ito yung nagpo-produce mga katropa ng uh, kuryente mga katropa. So ito yung ginawa mga katropa ng presidente natin mga katropa na si uh, Bongbong Marcos mga katropa. So ginawa daw ito mga katropa, umabot daw siya ng uh, twenty years mga katropa bago nag-open. So ayan, nakandito na talaga kami mga katropa. So first time natin nakapunta dito sa may likod ng Hydroelectric Power Tunnel Plant. So grabe, ang ganda ng view dito mga katropa.